Ang acid reflux o GERD, gastroesophageal reflux disease, ay maaring maging sobrang hindi komportable. Narito ang ten tips para mabawasan o maiwasan ito. one. Kumain ng maliliit na bahagi ng pagkain. Iwasan ang sobrang dami ng pagkain sa isang upuan. Mas mabuti ang madalas pero kaunting pagkain upang maiwasan ang sobrang asido sa tiyan. Iwasan ang pagkain bago matulog. Huwag kumain ng kahit ano dalawa hanggang tatlong oras bago matulog upang maiwasan ang pag-akyat ng asido habang nakahiga. three. Iwasan ang mga trigger foods. Ang ilang pagkain ay maaaring magpalala ng acid reflux tulad ng maanghang na pagkain, mga citrus fruits, orange, lemon, caffeine, kape, soft drinks, tsaa, alak at sigarilyo, mamantika at pritong pagkain, chocolate. Umiwas sa carbonated drinks. Ang soft drinks at sparkling water ay maaaring magdulot ng bloating na nagpapalala ng acid reflux. five. Magsuot ng maluwag na damit. Ang masisikip na damit sa tiyan ay maaaring magdulot ng pressure na nagpapalala ng reflux. six. Matulog sa tamang posisyon. Iangat ang ulo ng unan o kama ng six to eight inches upang hindi umakyat ang asido. Matulog ng nakatagilid sa kaliwa upang mapigilan ang pag-akyat ng acid. seven. Panatilihin ang tamang timbang. Ang labis na timbang ay maaring magpataas ng pressure sa tiyan na nagpapalala ng acid reflux. eight. Iwasan ang stress. Ang stress ay maaring magpalala ng sintomas ng acid reflux. Subukang mag-relax gamit ang yoga, meditation o deep breathing exercises. Uminom, uminom ng tubig ng tama. Uminom ng sapat na tubig upang makatulong sa digestion. Iwasan ang sobrang lamig o sobrang init na tubig na maaaring mag-trigger ng acid reflux. ten. Magpatingin sa doktor kung malala na ang sintomas. Kung hindi na gumagana ang mga natural na paraan, baka kailanganin mo ng uminom ng gamot gaya ng antacids o proton pump inhibitors, P P I, ayon sa rekomendasyon ng doktor. Extra tip, uminom ng maligamgam na tubig na may kaunting luya para makatulong sa digestion at mabawasan ang acid reflux.